Here, dali. Hi guys! Good morning! Say hi guys! Good morning! Say good morning! Good morning po! So ayan, naalis po ako ngayon. Super aga, alas 6 pa lang. At si Theodore nagising. Pupunta na naman po ako ng Talamban dahil meron na naman kaming a-attend na graduation. Masama, medyo paos yung boses natin kasi meron po akong ubo. So, no choice tayo. Kailangan natin pumunta doon kahit may ubo tayo dahil yung may-ari ng school is kami talaga yung kinuha para mag-flag bearer doon. Kaya, ayan. Bye-bye muna, Tiyo! Punta na muna kami ng Mandaue. Tapos, first stop namin is Mandaue kasi nandoon yung office. Tapos, malayo-layo pa yung Talamban. Kasi nandoon, may sundo kami doon sa Mandaue. Bye-bye, Tiyo! Kiss mommy! Kiss mommy! Kiss ni mommy! Oh, so many ants. Oh, kiss na mommy! Kiss na mommy! Bye-bye! Bye-bye po! Bye-bye, Tiyo! Kiss ni mommy! <laughs> Ayan, naalis na po ako kasi naghihintay na yung mga kasama natin doon. Makakapag-vlog tayo doon finally kasi nakigpalit ako ng cellphone kay Boss Stephen para makapag-capture ako doon kung ano talaga yung ginagawa namin sa pagpa-flag bearer doon. At, ayan na. Alis muna ako. Yan guys, nakarating na po kami ng Mandaue at nandito kami sa kainan. Kakain muna kami ng umagahan kasi hindi ako kumain sa bahay. Yan. Dito yung palatandaan namin pag ano kami, bababa. Magpili muna tayo ng ulam guys kasi wala tayong magustuhan dahil nga wala akong ganang kumain, kaso pipilitin natin para may laman yung tiyan natin. Ito talaga yung ano, basta may ubo. Wala kang ganang kumain. Na may spam nga, katang barato ra tamis siya.
Like 200 sa lagi usahay 100 kapin.
Ha?
100 kapin o 200 kapin. Pinakabarato anak ba?
Spam nga katang tamis. Ay, Mia ba? Ito man ka, uy.
Sa una, di ko mukaon og magbiyahe. Di ko mukaon daan, di ko mukaon ito.
Alis na po kami. Dito pala yung office nila. Ah. <laughs> Service namin papuntang Talamban. Ha? Yan, bibiyahe na naman kami papuntang Talamban. Ito yung mga kasama. Sila Ate Mia. <laughs> Kakarating lang ng teacher namin.
Usa rin lang ipangatod.
We're here na. Wow, golden. Ayan, nandito na yung may-ari ng school, si Doc Pao, yung lalaking yan. Pahinga muna kami kasi kakatapos lang namin mag-practice. Ito naman yung labas ng paggaganapan ng graduation. Dito naman yung loob, walang gaano pang tao kasi hindi pa oras ng graduation. At magpa-practice lang muna kami.
Yan tayo, guys.
Kinagandahan dito, may libre kaming lunch at dinner. Mamaya pa yung dinner. Yung dinner is mamaya pang gabi, mga 6 p.m. So, ayan. Meron din kaming allowance na mga 300 pesos sa ginastos namin din sa pamasahe papunta pa lang sa Talamban.
Maghapon mo dito sa office, ma'am.
At mamaya meron din kaming service pa pauwi dahil medyo gabi na po kami makakauwi talaga. Mga 9 p.m. na nga din ako nakarating sa bahay. Kaya kain muna tayo guys para may energy tayo mamaya. Pang-snack ta. Pang-snack ta.
Snack pa ne?
Nakaklose na, nakabihis na tayo guys. Ayan. Sa labas. Hinihintay na lang namin na mag-start yung misa. Doon ang venue. Dugang sa video. Ayan yung venue. Ako ra ni voice over.
Yan, mag-start na po yung program. Sana hindi kami dito makopyright. Good luck din sa mga kamay namin dahil medyo matagal. Madami yung papaso dyan sa gitna namin. <laughs> Kaya, nung time na talaga niyan is nangalay yung kamay ko. Isa sa mga dahilan din bakit ako sumali dito is dagdag grades din po sa akin. At may mga exempted na mga task sa amin sa school.
National Anthem.
Nakukornihan ako. <laughs> Sasali ko ba to sa video? <laughs> Dito ay patapos na po yung graduation at nakakatuwa kasi madami yung tao. Proud na proud yung mga sponsor nila at sana makapunta din yung mama ko sa graduation ko by next month. May 18 pa po <laughs> yung aking graduation. Sa mga nakapanood ng live ko po, hindi po graduation ko. Madami kasing nag-congrats. So, thank you po. May 18 pa po yung aming graduation. Hopefully, makapunta yung mama ko at maka-attend sa graduation ko. Ayan, katapos nito is dinner time na po at congratulations sa lahat po na nag-graduate. Isa sa mga nanghinayang ako makapunta talaga yung mama ko sa graduation ko is yung pamasahe. Nanghihinayang ako kasi yung papapamasahe niya papunta dito sa Cebu is ipapabili ko na lang siguro ng bigas sa bahay. Practical na lang po. <laughs> Ayan, kainan na po at nakapila na po kami. Yung ibang pumipila is meron silang ticket na binibigay para mabigyan sila ng pagkain. Pero kami wala po kasi nga ano naman kami sa school. Kaya ayan. <laughs> Gabi na, kaya good luck pa uwi namin.
Tapos na. Time, guys. Uwi na kami.
Sara na din yung pakiramdam ko nung time na to, kaya uwi na.
Bye! Bye! Uwi na kami. Tara na, uy! Ayan. Pupunta kami sa service namin. Ayan. Kasama ko.
Wala pa ka ato?
Hello. Hi! Pauwi na kami.
Pauwi na kami.
<laughs>
Ang lisod-lisod nito eh.
<laughs> Simbahan kami kasi dito yung nakapark yung Pajero ng driver namin. Ayan. Kanya-kanyang bit-bit. God. <laughs> Patay. Di ta ani makuan, kihaan. <laughs> Kailangan namin maghintay kasi natrap yung sasakyan. Kailangan namin maghintay na matapos yung misa.
Hi! Did you miss Mama? Say hi. No more na. Where's my hug? Where's my hug and kiss? Ayan guys, kakauwi lang natin. Super pagod na. Ay! Kabad. Mabash ka niyan. Ah, give me a hug. Give me a hug. Ay! Sinundo ako ni Theodore doon sa may kalsada. Sinundo nila ako. At nag-bless ka agad doon si Theodore. Ah, kiss ni Mami. Where's my kiss? At my head. Here. Can you kiss my head? Ha? Nagpapansin ka agad, guys. Hinahanap niya na daw ako kanina ni Theo. Hmm? Give me a kiss. Here, at my head. Give me a kiss. Taro nga, oy. Thank you. I love you. Hi. <laughs> Hi, guys. Na ano yung boses natin. Kasi inuubo ako. Tapos, parang halagnatin ako. Sama yung pakiramdam ko kanina pa. I love you. I love you. Where's my I love you too? <laughs> Did you miss Mama? Aray. <laughs> Very good man ni Nana. Alas 9 na po ako nakauwi. Alina lang! Alina po! So, ayan, good morning. Hindi na ako kagabi nakapag-vlog at nakapag-upload dahil nakatulog na ako guys sa sobrang pagod. Tapos, sa biyahe is pagod, parang masama na talaga yung pakiramdam ko na parang masusuka ako or ano. Kaya ngayon, si Kuya Libby is umalis na naman. Kaya iniwan na naman ulit si Bella. Ay! Kakagising lang ni Bella. Mag-umagahan muna kami. Breakfast and lunch na po namin kasi ato si Tio.
Nga na ta.
Si Theodore nag-iiyak kasi kinarga ko si Bella. Napaiyak si Kuya Tio. Ngaon ta, Bella. Alin na lang. Bad mood na si Kuya Tio. Oops. Mahulog ka, day.
Ay,
Kaon ka? Kaon ka, day? Alin na, Kuya. Alin na. Yummy! Buhaghag yung buhok ni Bella kasi walang ano, walang pangtali.
Thank you, Lord. Thank you, thank you. <laughs> Ay. Alin na, Tiyo. Mas, hindi din kami nakatulog ng maayos. Kasi mga, nung, ano na, si Tiyo, panaiyak, masakit yung tiyan.
Hindi ka makita, look, mama.
Nakatulog lang siya ng maayos nung nilagyan ko na siya ng haplas sa tiyan niya. <laughs> Yummy, yummy! Yummy, yummy! <laughs> Nagseselos si Tiyo kay Bella.
Ay!
Natutulog si Bella, ginising ni Tiyo. Kaya, nag-iiyak silang dalawa.
Do it.
Yummy! Tiyo, ngiti.
Nya, kahuman ko.
<laughs> Buta yung Bella. <laughs> Ali na lang. Mama, natadali na.
Parayaw na, parayaw liwat. Wala, wala, papa, papa, papa. Madali, at dili na ito kay Bella, no? At bibila ako. Ato la ko Bella, ay, bye-bye. Dali, adi na ka para dali ko.
Kagabi, yung ibang ulam ko doon sa paghapunan namin doon, dinala ko kasi hindi ako kumain ng maayos doon. Dahil wala akong gana. <laughs> Maaram ka na mamurot? Tita la, tita la. Unsa itagbo, Pen?
Kuan. Volunteer.
Oh.
Simbahan.
Nag-volunteer pala yung papa mo sa simbahan, dahil?
Kaya hapit na pista.
Ha?
Hapit na patron. Pista.
Da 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 dan. Ah, clap your hands, clap your <laughs> clap your hands, clap your <laughs> Wala na. Di na baby si Tio. Si Bella na.
Ako, ikuyog dito, di mo kumakaon.
Ah, clap your hands, clap. Yay! Clap, clap. <laughs> Clap your hands. Di ka kulop na kaday niya kan dati, Mylene. Pagdami yung subo natin. <laughs> Spoon ko na. Ito na ikaw, eh. Sarap yan. Basta pagkain, masaya si Bella. Food is life si Bella.